So ito na yung bagong Comm studio, no?
1, 2, 3.
Nag-video-video ka na naman. Tapos pangit na naman kami dun sa video mo. O, see?
Hi, Patty!
Wow. Ayan, tinan nyo, tinan nyo. Ayan. Yan si MT. Hindi pa rin nagbabago.
Baka nasa ano na yan, ha?
Dali.
Wait.
Pwede ba dito? Pwede ba dito? Oy, off limits daw. Hanggang dito lang tayo.
Sige, pwede tayo.
Ayan. So, ayan.
O, pwede nga
Pwede ka umakyat dyan, no? Meron tayong zoom in.
Oh, wala naman tao eh. Ah, tanggalin ko nga ito.
Yan!
Kasi nagkaroon ng GA rito.
Ng TA?
GA.
Ah, GA.
Yung ACOM. Eh baka alam mo naman, makukulit yung mga yun.
Eh, kaya lang, kung mga MT, lalagay ko to sa Facebook.
Oh my God!
Nilagyan namin muna ng off limits.
Ah, ngayon pwede na. Okay.
MT, picture mo kami dalawa.
Wow, nice.
Dali, at least ano maglakad paterno.
Diyan sa balcony.
Apo. Wow!
Wow. So, pwede ka rumampa dito, no?
Wow!
Hoy, mag-smile ka muna.
Dali.
Bago ka mag-video.
Dali. Dumikit ka naman.
Oh, 1, 2, 3.
Yay.
Parang Titanic.
Picturean ko kayo with ano.
Dito oh.
Oo nga, kung may mahulog dito, patay.
Hindi dyan sa may kanto.
Nakakatakot.
Dapat dito sa stairs, hoy.
Oo, dyan lang. Oo.
Hoy, paterno!
Ganyan. Patay na dyan ka.
Kasi parang Titanic yung isa eh.
This is nice. Oh my God.
Dapat perky. Hoy.
Yan, oh. 1.
Huwag ka masyado dumikit, parang nga paakyat.
Yan.
Yan.
1, 2, 3.
Oo.
Yay.
Oh.
Hindi ko kinakat kasi ang hirap mag ano nito.
Parang ano.
Gusto yung picture kayo? Okay. Na.
Yan,
Oh, hindi ba?
Picturean ko kayo.
matatanda naman.
Nice!
Picturean ko kayo. Game. E.
Hindi, tayong tatlo.